Pagka-uwi ko nga ng bahay, eh nagluluto na nga rin ako. Uulamin ko nga to ngayong gabi sa kabukas ng tanghali. Ganito nga lang yung ginagawa ko. Tipid na nga tapos less hassle pa. Dahil paggising nga ng tanghali, eh nakakatamad na ngang magluto. Nakaka-enjoy nga din pag laging may gulay nga yung kinakain mo. Dati nga ay ayaw ko ngang kumain ng gulay pero ngayon nga eh gustong gusto ko na. Ganun ba talaga pag tumatanda na? Hindi pa nga ako nakakapagbihis dyan, eh naghiwa na nga ako ng mga kailangan ko. Magluluto nga ako ngayon ng ginataan. Sasahugan ko nga to ng hipon sa kababoy. Sa tuwing nagluluto nga ako, eh nanonood pa nga ako sa YouTube. Dahil hindi pa nga ako expert sa mga ganitong gawain. Sa kakalamon nga lang ako expert. Dahil pinapalambot ko pa nga dyan yung kalabasa, eh tinanggal ko nga muna tong mga dumi ng mga hipon. Alam niyo ba na sa tuwing nagsasahog nga ako ng hipon, eh dalawa hanggang apat nga lang yung nilalagay ko. Dalawang piraso sa gabi at dalawang piraso naman sa tanghali ang kakainin ko. Kaya naman pag bumili nga ako ng hipon, eh pang isang buwan ko na nga ito. Andun na nga tayo sa nagtitipid tayo, kaso nga lang mas masarap kasing ulamin yung gulay. Sabi ko nga kay Mahal, pag nag-asawa nga kami, eh kailangan magtipid nga siya. Yung binigay nga niyang baboy sa akin, eh dalawang buwan ko nga bago naubos. Pero pag sa kanya yun, eh pang isang araw niya lang.
Bus.
Dahil magkatabi nga yung pinagawa naming bahay at bahay nila, eh baka umuwi na lang siya dun sa nanay niya para kumain. Ayan na nga at natapos na nga rin akong magluto. O di ba mukhang masarap?